Alright. Ito na mga master yung ating ano, silipin natin yung aming ginawa. Ito na. Malinis na siya, oh. Ayan. Ayan, tayo, mayroon tayong bisita dito, si Kasuyo.
Ano?
Ayan.
Nood po sa ating mga kasuyo dyan. Uh, bisita ko dito kay Master Fiber. Yan. Masupport po yung kanyang YouTube channel mga kasuyo para makita niyo po yung buong ginagawa niya dito sa isang buong bangka na ginagawa niya fiber. Yan, pasuportahan po yung kanyang YouTube channel, Master Fiber. At eh, kapag ko lang po sa community ko yan. Suportahan po natin si Master Fiber, mga kasuyo.
Alright. Ayan, thank you.
Yan.
Maraming salamat.
Ito naman, ginagawa nila nito ay kung ano, yung pag-grinder.
Yung fiber mat, oh, ginagrinder ngayon ito at nililinis para matanggal yung lagkit.
Ah, ayun, pasensya na kayo mga kasuyo. Napasok yung ingay ng negosyo. Gawa na ito pala. Plastic. Dito tayo.
Oh, ito, tingnan natin mga master, ha. Ito na, oh.
So,
Oh, ito na yung malinis na siya.
ito idol ay kumbaga finish na ito. Finish na siya.
Finish na yan.
Kumbaga sa may-ari, yung pipinturahan niya, pipinturahan na lang niya.
Hindi. Bali, gagawin na namin budiga yan. Bali, lalagyan namin ng foam yan.
Ah, lalagyan ko ng foam.
Oh, tapos papayberin uli.
Tapos, mapapay muli.
Oh, ipapantayin namin yan.
Ah, ah, papantay ito. Papantay.
Oh, parang plain na plain yung pantay talaga siya, yung kagaya na nasa labas.
Yun.
Ayan. Uh, magiging dalawa siya. Double wall na tawag namin diyan, double wall.
Double wall.
Oh.
Ah, so, ayun mga.
Pero foam na yung nasa loob niya. At diretso, oh, foam na yan.
Pero foam na ito. Sisingin na lang.
Oh, pag nasingitan na ng foam, yung ano, nasingitan na ng foam, saka papayberin namin.
Tapos lalagyan nyo na yung parang kuwan, yung ginawa nyo parang style, yung eight by four.
Oh, ayun.
Ilalapat dito.
Hindi, fiber mat lang.
Ah, fiber mat lang.
Oh, pupunas na namin yung fiber mat. So, titigas na siya diyan.
Ah.
Magiging plain na rin siya.
Oo, mabibig na.
Pan pantay na yan. Basta bawat butas na yan, magiging pantay yan.
Mapantay na. So, so yung mga sayo, itong area na ito, ito yung gagawin ko, bodega. Simula ko ano, sa anong,
Oh, yan. Hanggang dito ang budiga niyan.
simula umpisa dito.
Oh, yan. Simula dyan sa mga sikang na yan, mga ano na yan, mother post.
Bale, ilang kwanto, ilang butas?
Oh, ito ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Ilang kwarto?
Oh, lima. Tapos, ito pang huli, anim. Ito, nasa walong butas ito.
Walong butas.
Oh, ando na yung lagayan ng krudo, lagayan ng tubig.
Oo.
Ayan.
Medyo maingay doon. Ayan, pasensya na kayo.
Hmm.
Mga kasuyo, malakas lang yung pan. Sana marinig tayo ng ating mga viewers.
Oo. Ito naman ang ano ay, ito, lagayan ng mga yelo ito.
So, ayun mga kasuyo. Oo.
Sasaraduhan namin ito, magiging budiga yan ng ano, yelo.
Oo.
So ayan mga master, ano.
Ayos. Mga kasuyo, ayun.
Ayan.
Pinaliwanag ni ka Master Fiber. Yun nga po. Mapanood natin ang po ng foam sa kanila lalapatan ng fiber mat. So, sa mga ilang patong din po yun, idol.
Anim din yan, anim. Anim na patong na fiber mat yung pagsarado namin dun sa foam.
Anim din. Fiber mat.
Oo.
Hindi na lalagyan na ng roving yun.
Wala na yon kasi mahirap natin pakapitin ng roving mat dyan sa ano, kailangan sa hulma lang namin ginagamit yon.
Ah, sa huma lang.
Mm.
So, ayun, mga ka-fiber. Abangan nyo lang po, mga ka-fiber, mga kasuyo natin, bawat uh, galaw nila dito. Tuloy natin i-update sa mga kuwan.
Mm.
At sa mga gustong magpagawa nga po ng ating mga kasuyo dyan na gusto magpagawa ng fiber, dyan si Master Fiber lang po ang kontakin nyo. Pwede ko na lang sa inyo yung number niya sa description natin.
Mm, alright. So ayan mga master, ito ang ibabaw.
Ayan.
So ayan, lalagyan pa rin namin ng takip yan. Talagang lalabas dito eh, para na itong ano, mga freezer. So makikita rin natin paglalagay ng takip dyan sa ibabaw. At saka yung pilot house. Basta lahat ng kabuuan po nito ay ating ipapakita sa inyo. Pagyayari namin ito.
Sa mga minsan mga tuyo, bisitahin ko rin sa video.
Ayan. Tingnan natin itong ano ah, unahan. So ayan yung aking isang ano ay
Nagtuba na siya.
naggagawa, nagpapahid, nagsasalubong ng ayan yung baw ang kanyang sinasalubong kasi may sahig na yan.
Papahid na. Ilalim. Kumbaga ito yung loob at labas ano po?
Oo.
Loob at labas ang balot.
Ayan yung hmm, ayan na yung isang butas ng budiga niya. Oh. Alright. So natatakpan lang kaya doon sa ibabaw ng tulda, hindi natin masisilip.
Oo.
So tingnan pa rin natin.
So itong part na ito, ito yung sa manhole, ano po?
Oo.
Manhole, ito yung lagayan ng lubid.
Ayan. Ayan yung ibabaw.
Oo. So yun mga kasuyo, sa mga po natin, mga viewers natin, ah uh, huwag lang po kayo mahiya magtanong about ito sa fiber at uh, handa natin sagutin yan. Kasama natin si Master Fiber. Yan. So, huwag kayong mag mahiya magtanong.
Alright.
So yan, sa mga kamaster natin, yan. Huwag lang po kayong mahiya magtanong. Mag-comment lang po kayo sa video namin ni Master Fiber. Uh, handa namin sagutin lahat na yan at uh, gusto yung mag, gusto magpa-assist ng mga About sa fiber. Yan.
Right.
Uh, sagutin natin yan. At saka dun sa mga gusto magpagawa ng bangka na fiber. Ayan.
Oo.
Kahit saan.
Pas, okay, kahit saan po, kahit saan kayo nandun, kung nasa Palawan man kayo, nasa Masbate man kayo, pupunta natin yan.
Oh, puta. <laughs> Wala, wala tong pipiliin si Master Fiber.
Oo.
Basta trabaho.
Sa trabaho.
Puntahan natin yan.
Mm.
<laughs> So, ayun. Ah, uh, siguro, mga kasuyo, sa susunod nating update, ah, uh, pasyal ulit tayo, pasyal po ako ulit dito pagka meron ng unti-unti mabubuo ito. Basta matapos yan. Ah, subaybay din natin si Master Fiber para mapanood na natin natin yung mga ginagawa nila dito. Ayun, makinis na. Kumbaga ito yung katatapos ng grinder, no?
Ayan, hindi pa finish yan.
Ito, hindi pa ito finish.
Yan, oh, yan, kabila, yan, finish na yan.
Ito, okay na ito.
So ito, pinapalinis ko ito dito.
Ah.
Ayan. Kasi ayan pa lang ang ano, madumi, gawa ng alikabok.
Oo, ayan, oh.
Malagkit pa siya. So,
Kumbaga ito may balabalangibo pa siya, no?
wala na yan. Kumbaga man eh, yung lamot-mot lang ng fiber mat.
Ah, lamot-mot.
Oh,
Yan ang kailangan tanggalin.
oh, tatanggalin na lang yan.
Ah, ayun mga suyo. Ito, mga, mga sabit-sabit daw.
So, mm, pag nakita mo naman yung malinis na yan, ayan, kahit medyo ano na ng fiber mat yan, hindi nakakapit yung gawa ng malinis na.
Kailangan tanggalin. Oo. Ito, malinis na.
Ayan. Ang kasunod na yan, foam na, lalagyan na ng foam para magawa na siyang budiga.
Malalaki na ng ito. Uh, saka itong sahig dito.
Ayan, ibabaw na yan.
Ibabaw.
Tatakpan din natin yan ng fiber.
Diba yun, abang-abangan nyo naman yung, yung ating kasunod na episode dito. Eh, pagkatapos dito, anong kasunod na ng gawin ninyo? Pag matapos na itong kan, ang kahulihan,
So, ito na, yung ibabaw na tayo. Sa ibabaw na tayo, magkukubierta na tayo.
nasa ibabaw na.
Oo.
Ibabaw na tayo kasunod. Ayun, mga mga kayo mga tuyo.
Tsaka yung pinaka-pilot house niya.
Oo. Tataklo ba na ito?
Mm.
Ayun. Ah, hindi na siguro tayo kung hahaba natin yung video. Sa sunod natin update. Ah, baka wala po kayo mga suyo. Ha?
Alright.
Uh, thank you for watching mga suyo.
Okay.
Mga kapaiber. Salamat sa inyong walang sawa pagsuporta. Ayan, thank you for watching.
Thank you. Maraming salamat.
Ayan.